Babae, tulungan natin siya.
No, George, wait!
Pero, Iñigo, baka napilay siya.
George, tignan mo siya mabuti. Di ba sabi mo sa akin, sumugod yung killer sa bahay niyo at nagpanggap na isang bilang delivery girl. Look at what she's wearing.
Sir, naging tao mo ba siya sa minahan?
Daan-daan ang mga empleyado. Hindi ko kabisado lahat ng mga mukha nila. Padala niyo yan sa sekretarya ko. Siya nang bahalang mag-identify kung taga Palacios Mining siya.
Bakit? Pati ba mga tauhan ng Palacios Mining suspect?
Based on my research, maraming kaguluhan at iskandalo nangyari sa minahan. Dahil hindi nila gustong pamamalakad dito. Sir, posibleng isa sa kanilang gusto magiganti sa inyo.
May nakita ba kayo pictures o video?
Ma'am, wala po. Kasi bawal daw po makita ng iba na magkasama sila.
Ano pong nalalaman ninyo? Aling Belen, kailan to nagsimula? Gaano katagal? Nag-away ba sila bago namatay yung papa ko?
Ma'am, hindi ko na po masasagot yan.
Anong mapapala ni Sam doon, ha?
Sa tingin nila maraming tinatago yung babae ni Orly.
That's just a waste of time. Pauwiin mo ang anak mo!
Eh, ayaw nga makinig eh. Hindi siya hihinto hanggang masagot lahat ng tanong niya.
Ano pa ang kailangan niyang alamin? Ha? Nambabae ang asawa mo. Nag-drugs. Namatay. Ano bang mahirap intindihin doon, ha?
Yes, Mrs. George Palacios? Nakita niyo yung suspect?
Match naman siya dun sa description na binigay ni Mama. Babae, medyo maliit, nakasuot ng delivery girl uniform. Nandito kami sa may basement parking ng The Pen Building. Sige. Susunod daw sina Sergeant Reales.
George, stay here. Lock the door. Susundan ko lang yung babae. Hindi pa yung nakakalayo. She's injured.
What if she's armed?
George, don't worry about me. I can take care of myself. Lock the door.
Pero naaalala ko po ngayon, minsan isang gabi, nagpahanda po ng pagkain para sa kanilang dalawa si Ma'am Aurora. Niregaluhan pa nga po niya ng relo si Doc Orly. Kulay ginto. Terno po sila. At may pangalan pa. Tanda daw po ito ng pagmamahalan nila.
Baka naman kasi, sinusulsulan mo.
Hindi ko ginagawa yun.
Ah, siguro nga, Mercy. Hindi mo sinasadya. Pero palagi ka na lang nagdadarama, palagi ka na lang pa-victim. Kaya natitrigger ang mga anak mo tuloy na gumawa ng kabalbalan.
Sergeant Morales.
George, mag-isa ka lang. Nasaan si attorney?
Sinundan niya yung killer. Puntahan natin sila. This way.
Good. Tara.
Iñigo! Iñigo! Iñigo.
Nandito pa yung killer. Paligiran niyo yung lugar.
Iñigo, huwag kang pipikit.
Dali!
Stay with me. Huwag ka pipikit.
Ang killer ba ang sumaksak sa'yo?
Sarge, hayaan mo na yung mga tauhan mo habulin yung killer. Unahin natin si Iñigo, dalhin natin siya sa ospital. Iñigo.
Sir Galvan? Sir Galvan, okay lang po ba na makalabas na po ako? Kasi kailangan ko pong puntahan si George sa ospital.
Why? What happened to her? Bakit siya nasa ospital? Yung baby, kamusta?
Sir Galvan, okay lang po si George. Si Iñigo pong na ospital, nasaksak po siya.
Dad, kawawa naman si Attorney Iñigo. Pati siya nadamay sa gulo natin.
Sofia, anong kawawa? Pinagsabihan ko na si George to stay away from that man. Look, pati siya nadamay sa gulo.
Sir, gusto lang pong tumulong ni Iñigo para po mahuli yung killer ni Beverly.
I don't care. Tell your daughter to stay away from that man.
Ate, nalilito talaga ako. Sabi ng lalaki, yung asawa niya yung kabit ni Papa. Si Aling Beling, iba naman yung kinikwento eh. Parang nilalaro tayo.
Pinaglalaroan talaga tayo, Francis. Nililito tayo para hindi natin malaman yung totoo.
Kanino ako mas naniniwala? Parehong puro kwento lang, walang ebidensya.
Thank God. You're back, Sam.